Ito ang prediksyon ni Jayson Tatum, mga idol. Magkakaroon daw ng rematch sa N B A Finals sa pagitan ulit ng kanilang koponan at ang Dallas Mavericks ngayong upcoming twenty twenty-five season. At nang tanungin siya kung sino ang pinipredict niya ngayon para sa N B A M V P, well, babanggit pa ba siya ng ibang pangalan, mga idol? Siyempre, siya daw ang magiging M V P ngayong season. Well, yan ay base lamang sa kanyang prediksyon, mga idol. Pero ganun pa man ay hindi pa rin naman malabong mangyari ang kanyang prediksyon ito. Lalo na't nagpalakas din ng roster ang Dallas Mavericks at syempre nananatili pa rin namang top contender ang Boston Celtics. Lalo na kung magiging one hundred percent healthy na si Kristaps Porzingis. Well, halos walang binago sa kanilang roster, mga idol, kaya hindi malabo ang rematch nila ng Dallas. Pero ang usaping M V P ngayong season ay sigurado ang isa sa magpapahirap kay Tatum sa award na ito dahil tiyak na matindi ang labanan sa M V P award ngayong season. Nandyan pa rin ang three-time M V P na si Nikola Jokic, sila Luka Doncic at S G A.